Maggisa ng sibuyas. At yung tuna. Isang kamatis na malaki. Cinnamon at mismar. Kaya ang kamatis, mismar, cinnamon. Teaspoon, one teaspoon curry powder, one teaspoon mix powder, black pepper, one teaspoon black lemon, one teaspoon yellow powder, one teaspoon mixed biryani, biryani masala. Yan ng konting tubig. Ayan. Basta maluto yung kamatis. Potato cubes na naprito. Ay ang tuna. Tapos halu-haluin at lasahan, lagyan ng Maggi. Ayan na siya, te. Tapos lagay mo na yung rice. Ayan. Na siya, te. Dapat luto konti yung ano, yung rice mo, te, hindi siya half cook kasi saglit lang lutuin yan. Ayan, mga twenty-five minutes lang. Basta umusok na siya. Ayan.